Kumusta kayong lahat na mga nanonood dito sa The Flyers T V and also sa Salveo T V. So, muli ako po ang inyong coach, Coach Randy, and may nakahanda na nga pala tayong video uh, sa baba nitong post. So, makikita natin yung complete video ng uh, compensation plan ng SWAP or ng Salveo Well Automated Power Leg Program. So, bago ninyo puntahan ang video na yon, doon nyo makikita yung uh, napakagandang uh, kitaan, the ten ways to earn dito sa SWAP or sa Salveo Well. So, uh, dito muna tayo sa ating uh, pambungad na video kung saan uh, dapat mas makilala natin yung ating product. Ano po yung ating Salveo uh, Barley Grass. Ano po, and then yung ating mga variety ng coffee, yung ating uh, shiitake, shiitake coffee, and also yung ating uh, good shape coffee. Ano po? So, ngayon, nakatamang-tama, kakain tayo. Um, kanina uminom na ako ng isang basong um, barley grass. Ngayon, gusto ko sabayan pa rin siya. Ano? So, yung tamang pag-inom ng Salveo Barley Grass, dapat sa mali- malamig na tubig, and then, hanggat maaari, walang laman tiyan. Pero ako naman kasi, nakaugalian ko na na lahat ng tubig na iniinom ko, may barley grass. Kaya nga, ito na yung ngayon yung gamit ko na Salveo Barley Grass, hindi na itong trial pa. Kasi, pag ito ang dala-dala ko, kung saan ako pumunta, ang laki. So, buksan mo pa siya. Tatakalin mo ng yung, ano natin, yung scooper natin dyan. So, mas maganda, advisable, ito, the best talaga siya. Kasi pwede mo siyang dalhin kahit saan, sa office, sa trabaho mo, yung mga estudyante natin, yung mga kabataan, yung elementary, high school, ito na ipabaon nyo para madaling matimpla sa kanilang mga tumbler o sa baso. Yung mga nagta-travel, nag-tour, nag-hiking, ano po, nagbabiyahe dyan, mga negosyante o namamasyal. So, dapat may baon kayo nito. So, itong isang box na ito, ang laman niya is twelve uh, sticks. twelve na ganito. So, okay na siya para sa isang baso. Ang katumbas nga nito is uh, almost tatlong timplahan na eh. So, iisahin mo na lang. Ibig sabihin, in a day, isang timplahan na lang. So, bago tayo dun dumako sa compensation plan, dapat mas kilala mo muna kung ano ba talaga yung Salveo Barley Grass. Ano ang uh, benefits na makukuha natin dito. Ano po? So, may mga captions tayo dyan, may comments, pwede niyong basa-basahin din. And then, pag mag-order po ha, huwag kakalimutan sa legit link lamang na nandyan sa ating comment section or sa ating uh, descriptions. Ano po? Or i-message nyo na lang ako para po masiguro natin na tamang link ang inyong mapapasukan dahil gusto natin maging member kayo para sa lifetime discount. Ano po?
So, yung laman pala nito, three grams. Ano, so, tamang-tama sa baso. Uh, gupitin lang natin. Gusto ko kasi naka-ready na kasi kakain ako ngayon. Gusto ko, uh, pag nabulunan ng konti, inom ng tubig. Pero gusto ko ito ng Salveo na. Wow. So, yung uh, original na Salveo talaga makikita niyo yung pagkakaiba dun sa mga peke. Kaya ingat tayo dun sa mga peke na nasa online. Kaya mas maganda kung bibili talaga kayo sa mga legit na distributor or legit na link. Ano po, or dahil nga nakita niyo na itong video ko, so dito na kayo magbumili or mag-click sa mga link na nandyan sa aking uh, description sa taas or sa comment section. Ito na siya. Ano, so haluin na natin. Ayan, so naka-ready siya mamaya kasi tayo kakain. So, ang gamit ko naman ito pang detox-detox kasi alam mo na, hindi natin maiwasan ang ating mga ulam. Gaya ng ulam ko ngayon, chicharon. Ah, uh, yan, chicharon siya. Sasawsaw lang natin sa suka kasi hindi tayo nakapagluto, naglaba tayo. May suka na sausawan, saka sandamakmak na kanin. <laughs> So, kailangan natin lagi ng Salveo Barley Grass or S B G para ma-detox kung ano man yung mga sobra-sobra doon sa kinakain natin. Ano po? So, kaya kung hindi mo maiwasan kumain ng mga bawal na pagkain, dapat hindi mo ito nakakalimutan para hindi ma-accumulate yung toxin sa iyong katawan na di-detox dapat niya. Kung wala kang sakit, ang gamit niya pang detox, pang maintain ng maganda at malusog na pangangatawan. Pero kung may sakit ka naman, the best Salveo kasi ino-normalize niya ang hormones mo, ang mga sakit mo tatanggalin niya, and then yung mga sakit na nakatago na hindi mo pa alam, ilalabas niya yon. Yan tinatawag nating healing, uh, the healing crisis. So nung uminom ka ng Salveo, wala ka naman sakit, but after how many months, nagkasakit ka dahil inilalabas niya yung mga nakatago mong sakit para matanggal lahat yun at uh, maging or one hundred percent na malusog talaga yung ating pangangatawan. Kaya dun sa mga wala pang sakit, um, ito lang pinaka-vitamins natin dapat kasi direct healing na siya. Kung may sakit tayo, lalo na, iwasan na maapektuhan ang ating kidney, ang ating mga atay, dahil dun sa mga uh, mga gamot na acidic or mga gamot na uh, chemical based. Ano po. So, dito na tayo sa organic. Hindi siya gamot, pero malaking uh, tulong sa ating immune system para gamutin yung ating mga karamdaman. So, that is uh, the S B G. Ano po. So, panoorin natin itong video mula sa ating C E O para mas makilala pa natin yung ating uh, Salveo Barley Grass. Huwag kalimutan mag-order na nito.
Ano po? So, nandiyan sa caption ang link.
This portion is brought to you by Salveo Well, Saving Lives. Salveo Barley Grass.
Parami na ng parami ang napapagaling at natutulungan ng Salveo Barley Grass.
Hindi na po talaga bumalik yung bukol ko. Sa tulong po ng S B G dahil tuloy-tuloy ko po siyang iniinom.
Pagbuhat po nung May hanggang ngayon po, ito lang po iniinom ko.
Effective po siya kasi nawala na po yung aking hyperacidity.
Basta nung nag-start na ako nag-S B G, talagang hindi na ako hinihika. Sa tulong ng Panginoon, tsaka din ng Salveo, talagang cancer-free na ako.
Last month, February twenty-six, twenty twenty-three, one year na akong acid-free.
Gumaling po lahat ng aking sakit, lalo na sa aking kidney stones na nagpapahirap sa akin. Maraming salamat sa S B G.
Kaya I am so blessed po, nakilala ko po si Salveo.
Salveo ang nagbigay sa akin ng lakas. Mabubuhay pa ako ng matagal.
Kaya po nagpapasalamat po ako kay Salveo Barley na nailabas niya po yung both side, left and right na kidney stone ko na hindi na ako maoperahan.
O sir, sabi, ano bang gamot ininom nyo? Sabi sa akin. Bakit po? Eh, wala na kayong ano eh, wala na kayong stone. Talagang tuwang-tuwa ako, grabe. Ito ang nag-save sa akin.
Ilan lamang sila sa mga libo-libong taong napatunayan kung gaano ka-superior ang Salveo Barley Grass. Hi, I'm Reach Yanes, and I'm here to give you a quick overview about our best-selling and multi-awarded product called Salveo Barley Grass. One of our missions as a company is to save people's lives. Hence the name Salveo, which is a Latin word meaning to be well or to be in good health. S B G is one hundred percent pure young barley grass na walang halo, walang fillers, chemicals, or kahit anong preservatives. It is one hundred percent organic, F D A certified, kaya you can be sure that it's very, very safe. S B G has been in the market since twenty fourteen, kaya proven and tested na by hundreds of thousands of users. At bukod sa napakarami ng natulungan, marami na rin itong naging awards. It has already attained the super brand status and was recently awarded as the number one organic food supplement by Legacy Awards in twenty twenty-three. Ano bang meron kay Salveo? Bakit napakarami na nitong natulungan? Ang S B G ay hindi isang gamot. Pero paano ito nakakatulong sa health? Kadalasan kasi kaya tayo nagkakasakit dahil sa dalawang reasons na to. Number one, kulang tayo sa nutrisyon. Dahil napakahilig natin sa fast food, processed food, mga pagkaing instant na punong-puno ng preservatives, kaya hindi na natin nakukuha yung nutrients that our body needs para mag-function ng maayos ang ating katawan. Number two, dahil punong-puno tayo ng toxins sa ating katawan that we have accumulated over the years from the food that we eat, products that we use, and from the pollution sa ating environment.
So ang ginagawa ng Salveo Barley Grass ay pinupunan niya yung mga kakulangan na nutrisyon sa ating katawan. It is a nutritional powerhouse that contains vitamins, minerals, amino acids, and enzymes na tumutulong upang ma-repair ang mga damaged cells sa ating katawan. Complete ito sa vitamins kagaya ng vitamin A, vitamin C, vitamin D, vitamin E, and vitamin B complex including folic acid. Unlike synthetic vitamins or synthetic minerals na mga isolated at ginawa lamang sa laboratorio, ang S B G ay tinatawag na superfood. It is one hundred percent natural, no overdose, and no side effect. Para ka lang kumain ng maraming maraming gulay at prutas na pinatuyo, dinurog at ginawang powder. Kaya nga kahit mga babies as early as six months and kahit mga bata or pregnant women, pwedeng-pwede sa Salveo Barley Grass. Yung mga kids ko nga, ito na yung vitamins nila.
You should always drink Salveo because it's healthy.
Salveo lang.
It's yeah, good for your body. Good for your body.
Meron din itong minerals like calcium, magnesium, potassium, phosphorus, iron, zinc, selenium na very alkalizing. Kaya when you drink S B G, mararamdaman mo talaga na punong-puno ka ng energy. That's why I call it my natural energy drink. And alam mo ba that most diseases like cancer ay hindi nagsusurvive sa isang alkaline environment? Punong-puno ng minerals ang S B G, kaya gagawin niya ang katawan mong less acidic at more alkaline, kaya mas nape-prevent mo ang mga sakit. Meron din itong powerful antioxidants kagaya ng superoxide dismutase and P four D one na tumutulong para malabanan ang mga free radicals na nakukuha natin from unhealthy lifestyle, lack of sleep, stress, and other environmental factors. At kapag kulang ka sa antioxidants, humihina ang immune system mo at mas mabilis kang tumatanda. So S B G will help improve your skin and it will delay the aging process. S B G is also a powerful detoxifier. Everyday nga naliligo tayo, di ba? Pero ang tanong, kailan ka last naglinis ng loob ng katawan mo? Salveo Barley Grass has chlorophyll na tinuturing na powerful detoxifying agent for liver and intestines. Tumutulong din ito para tanggalin ang mga bad cholesterol, so S B G is good for the heart. In fact, yung mom ko, dati meron siyang problem sa heart. Lagi siyang merong mga palpitations, lagi siyang napapagod. But ever since she started taking Salveo Barley Grass nine years ago, never na siyang bumalik sa doktor. Ngayon, at age sixty-three, she is very, very healthy. Wala siyang maintenance, Salveo lang. Ang kinagandahan sa S B G, holistic ang kanyang approach. Kaya overall health ang ini-improve nito. Kaya kung meron ka pang ibang mga nararamdaman, kasama niya itong malulunasan.
So unlike synthetic medicines na ang tinitreat lang ay mga symptoms or kadalasan ay temporary relief lang ang binibigay, ang S B G helps address the root cause of the problem. But disclaimer, S B G is not a cure-all formula. It is a whole food supplement that will provide the nutrition your body needs, thereby increasing your body's natural healing ability. Ang Salveo Barley Grass, makakatulong siya sa overall health. Pero if you want complete healing, syempre kailangan may improvement sa ating lifestyle. We should choose better food. If possible, go natural, go organic. Iwas na tayo sa sugar, vegetable oil, sa mga processed food, at sa lahat ng mga pagkain na napakaraming chemicals and preservatives. Plus, syempre, get sunlight, get enough sleep, and huwag kang magpapastress. Dapat lagi kang positive and syempre, take Salveo Barley Grass every day. Health is wealth. Ang kalusugan daw ay yaman ng tao. Pero yun nga, most of us, we are abusing or taking our health for granted. Noong nagkaroon ng pandemic, no one anticipated that something like this will happen. And just like that, our health was suddenly put under scrutiny. Healthy ba ako? Malakas ba yung immune system ko? Kasi sino ba yung mga unang tinamaan? Di ba yung mga compromise yung health? Ngayon, normal na ulit. Unti-unti na nga nating nakakalimutan yung horrors brought about by the pandemic. But if there's one thing that pandemic reminded us all, is that health is the most important thing in the world. Na if you lose your health, you lose everything. Ang hirap magkasakit kasi kapag may nagkakasakit nga sa family, parang kahit itaya mo yung buong yaman mo, 'di ba? Para lang mapagaling yung mahal natin sa buhay. Kadalasan nga kapag may nagkakasakit, nauubos yung yaman, yung savings, nabebenta yung properties. Eh paano kung wala kang savings? Kaya karamihan nababaon sa utang. Eh paano kung ang breadwinner yung nagkasakit? Paano kung may family na umaasa sa'yo? So if you love your family, you should take care of your health. Because the best gift you can give your family is a healthy you. Don't wait until it's too late. Choose healthy. Choose Salveo.
So ayan, so napanood na ninyo yung video about sa ating mga product, especially dito sa Salveo Barley Grass. So dahil ngayon nakilala mo na na ang Salveo pala ay napaka-effective sa lahat ng mga sakit na pwedeng dumapo sa atin or pag-maintain ng ating kalusugan. So mas maganda na mag-member tayo. Bakit? Meron tong lifetime uh, discount depende sa membership na kinuha mo. Ano po? And then maliban pa doon, malalaman mo dun sa susunod na video yung ating complan video diyan sa kasunod na post. Ano po? Yung uh, kitaan na kaakibat dito. Ano po? Kasi habang nagpapalusog tayo, kailangan may source of income siyempre tayo. So ginawan siya ng plano na ng uh, Salveo Well. Dahil ang ating product naman ay consumable, ibig sabihin pangangailangan na talaga ito na dapat i-maintain sa ating katawan dahil ito na may organic, walang overdose. So sinamahan na siya ng isang business plan para po pwede natin siyang gawing isang business na napakaganda, nakakatulong sa ating kalusugan, nakakatulong sa ating ibang mga kakilala, ano po, and at the same time, yung ating earnings, natutulungan tayo. Hindi lang siya basta earning kasi dun sa, ano, sa mga nakita ko na, na mga naunang uh, member natin sa Salveo Well, as in, ang kitaan nila is six digit na, million-million na pinag-uusapan nila. Ano po, at ang gaganda nila, ang kukut, ang kutis nila, ang gagaling, ang gaganda, kasi dahil nga sa properties ng Salveo Barley Grass na nagde-detox ng mga toxins, nagpapaganda ng ating mga balat. Apo, at saka yung ating kalusugan. Yung matatandaan na ang mukha nila parang bata pa. Ano po, kaya huwag na kayo magdalawang isip pa. Message nyo ako or i-click nyo ang anumang link dyan sa taas. Ano po. So sa pagme-member, i-assist ko po kayo, nothing to worry. Ako ang bahala sa inyo mag-assist. I-message nyo lamang po ako dyan sa mga link or sa messenger ko. Okay? So, panoorin natin yung uh, compensation plan sa susunod na video. Thank you so much uh, by the way. Mamaya after nito, <laughs> magkakape naman tayo. Ito, pampaganda ng hugis, di ba? Ng katawan, pampasexy. Maganda ito, masarap, organic din. Saka ito naman na isang strong coffee. Ano siya, uh, strong coffee siya, pero ang kagandahan nito kasi meron siyang anti-cancer property. Saka yung mga nagpapaltipit ang heart dahil sa pag-inom ng mga three in one coffee or ibang klase ng coffee, ito hindi. Dahil nga siya organic, meron pa siyang health benefits. Kaya kung ako sa inyo, mag-change na kayo or mag-swap na dito sa Salveo Well. Pag member ka, mas makaka-discount ka. Ano po, at saka ma-maintain mo yung kalusugan mo. Ang sarap-sarap ah. Okay? Thank you so much. Asahan ko na mag-comment kayo dyan sa baba or mag-message sa akin or mag-click na sa link. Okay? Ano dito ang inumin ko mamaya? Hmm, mamaya na. Okay.
Stay healthy with Salveo. Get in shape with Salveo. Every day happy with Salveo. Salveo Barley Grass. Stay healthy with Salveo. Get in shape with Salveo. Every day happy with Salveo. Salveo Barley Grass.